So ito na nga, uh, dahil wala tayong mai-vlog sa ngayon, eh, iba-vlog ko na lang yung mga bago kong collection na five cents, ten cents, and half peso o yung half centavos na old banknote ng Philippine uh, money na ginamit nung sa sirkulasyon nung nakalipas ng panahon ng Pilipinas. Ang nakakatuwa kasi sa mga to ay uh, noon pala ay papel ang mga five cents, ten cents at fifty centavos na hindi na natin inabot. At ito nga po, yung five cents ay kulay pula. Um, bagamat luma ay masaya po tayo at nagkaroon po tayo ng ganitong uri ng old banknote. Uh, pinlastic ko po para hindi basta-basta masira o makain ng kulisap. At ang ten centavos naman po ay kulay violet. At ang half peso o yung tinatawag na half centavos ay kulay green. Nakakatuwa po yung mga perang papel noon. Napakaliliit, ang cute. Ah, <laughs> nagpapasalamat ako doon sa mga nagbenta sa akin nito. Matagal ko na talagang pangarap na magkaroon ng ganito. At sana mag-stay po kayo hanggang sa kahuli-hulihan ng vlog para <laughs> makadagdag ng watch hours. Ang baba na ho kasi ng watch hours ng channel natin sa ngayon. At ito nga po yung five cents na nabili ko kamakailan. Kasama na itong half peso sa isang, sabihin natin, kakilala ron sa Novaliches. Yan yung dalawa. Magkasama to. Nabayaran ko to ng uh, sabihin natin three fifty. Binibenta niya sa akin ng five hundred, pero tinawaran ko ng three fifty. Binigay naman na niya. <laughs> Kaya ganun. At ito naman, ten pesos. Ay, ano, ten centavos. ten centavos pala. Nabili ko na to rito. Diyan sa Tianggian, dito sa Towerville, nung may Tiangge. Kaya, para sa akin, no, isa to sa mga pinapangarap na mga nangongolekta ng, sabihin natin na banknote. Mga lumang banknote.
Kumuha ko ng gunting para mas malinaw nating makita. Oh, let's say, kaya naman na yata ng ano ko kasi, pinlastic ko kasama ng mga eto, mga iba ko pang lumang koleksyon na naipakita ko na rin sa nakaraang vlog. Ayan, di ba? Kaya kung followers kayo ng channel natin, napakita ko na to nung kamakailan. Pero ang tatalakayin talaga natin itong tatlong ito. Dapat nga po, iisa-isahin ko lang ang pag ano ng topic nito, pero siguro pag-iisahin ko na lang. Mas maganda ko kasi talagang pinaplastic para kahit papano nape-preserve yung uh, ayan. Ito yung lumang perang papel. Pag, pag sinasalat ko po ay um, papel, pero kahit papano nung panahon na ginawa pala ito eh may parang mga fiber na rin. Ewan ko lang ho yung dalawa na yon. Pero to perang papel na rin talaga kahit papano. Hindi nga lang masyadong uh, sabihin natin accurate o maganda yung pagkakaano ng mga fiber niya. Pero pag sinalat nyo po talaga, perang papel pa rin. ten peso. Ay, ten centavos. Dumako naman tayo sa five centavos. Nako. Guntingin ko na lamang po ito. Naka tatlong stapler. Huwag naman sana matamaan. Nako, ang talim ng gunting.
Wow.
Papalitan ko yung gunting, masyadong matalim. Ewan ko lang. Ewan ko lang itong isang gunting na to kung matalim. Matunay. Yung isa, nako, napakapurol eh. Ito maski pa paano nakaka gunting siya. Palitan ko na lang siya ng plastic. So, ayan. Yan po yung malapitang shots niya sa camera natin. Hopefully sana malinaw. Ginawan ko lang na improvise na ano. So, ayan. five centavos. Philippine five centavos. Ito, ito parang papel na papel lang talaga.
Pero uh, salamat naman sa Diyos at nagkaroon tayo ng, ng mga, pa, isa talaga sa pangarap ko itong mga to eh. Dahil nung una ko makita yan sa mga nangongolekta, uh, nangarap din po ako na magkaroon yan. At sa hindi naman inaasahan, minsan may nakatabi ko sa pilahan nga. At sabi niya, balita ko, nangongolekta ka ng perang at saka coins, perang papel at coins. Sabi ko, nangongolekta po pero hindi ako ano, uh, sabihin nating uh, tawag dito, yung avid fans talaga na nangongolekta. Nangongolekta ako pero hindi ako bumibili ka ako ng mga mamahalin. Sabi niya, ito nga, may pera ako ritong, yun nga, yung five centavos, saka tong half peso, kumbaga fifty centavos. Kung tawagin nila noon, eh, half peso. Gusto mo, bayaran mo na lang sa akin to. Sabi ko, kung bebenta mo sa akin to, yung kaya ko yung presyo. So, so hopefully, nagkasundo kami sa halagang three fifty. Ito ang dalawa na to. Pero ito, binenta sa akin to rito sa Tower Bill, dyan sa may Tianggian, ng two hundred pesos. At binayaran ko na. Dahil sabihin natin, ang hirap na talaga maghanap ng mga ganitong uri ng banknote, na lumang banknote ng Pilipinas. Kaya salamat naman sa Diyos at nagkaroon na yung si Jessie neto, si Jess Cab Channel, na isa sa matagal ko ng pangarap, na alam kong pangarap din ng ibang nangongolekta ng Philippine banknote. Napakahirap na ho talagang hanapin ito sa ngayon. So sana nagustuhan nyo yung vlog natin. Hindi ho sa ipinaplex ko talaga ng sobra, pero wala kasi akong mai-vlog na. Alam nyo naman yung channel natin ay random vlog, pero napakasarap po sa pakiramdam na magkaroon ng ganito, five centavos, ten centavos, saka yung half peso na to. <laughs> Kaya salamat naman sa Diyos at sa mga nagbenta sa akin nito at sa akin na lang ibinenta. Ang ganda ng itsura ng pera, ng lumang pera. <laughs> The five centavos, ten centavos, and half peso banknote of the Philippines. Ayan. Pasensya na ho kayo ha kung ganyan ang vlog natin. Pero yun lang naman talaga eh. Ah, hindi naman talaga tayo maarte mag-vlog. Ang mahalaga na iba-vlog natin kung ano yung gusto natin. Ayan.
Ganda po. Napakaganda niya. Isa sa mga, isa sa mga pangarap ng mga nangongolekta ng Philippine banknote. Meron na po tayo neto sa ngayon. Ang totoo niya, matagal na sa akin to. Siguro itong five centavos saka half peso eh mga two months ago na sa akin. Pero to mga one and a half months. Ganun po. So yun lamang po. At salamat sa Diyos at isa na rin tayo sa nabiyayaan ng ganitong mga uri ng mga old banknote ng Pilipinas. Salamat po sa pagbisita sa channel natin.
Jess Cab Channel.